Hi, Kabamba! Magandang buhay! Kumusta kayo? Yan at magluluto na naman ako ng dinengdeng. Ang isa sa mga hindi nawawala dito sa aming hapagkainan ng mga Ilocano. Sari-saring gulay na naman yung aking pagsasama-samahin dito, kaya tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga gulay na aking pagsasama-samahin. Ito ay ang bunga ng bagbagkong. Yung iba, tinatawag nila itong padpadol. Kamote, talong, sitaw, okra, sigarilyas at bulaklak ng kalabasa. Sasahugan ko naman ito ng isang pritong tilapia. Nakabili pala yung aking biyanan kahapon ng bunga ng bagbagkong. Sa limang piraso na ito ay nagkakahalaga na ito ng 20 pesos. Hatiin ko lang ito at aalisin ko yung pinakagitna nito. Pero yung ibang nagluluto ng ganito ay hindi na nila ito inaalis yung nasa gitna. Depende na lang kung ano yung gusto nyo, kabamba, at kung ano yung nakasanayan nyo. Taon-taon kapag kapanahunan ng bagbagkong, talagang lagi akong nagluluto ng bulaklak nito. Pero itong bunga nito ay ngayon lang ulit, kabamba. Siguro isang dekada na na hindi ko natikman itong bunga ng bagbagkong. Mangilan-ngilan lang kasi yung may nagbebenta ng ganito. Yan at umpisa na nating magluto dito sa aking cooking pot na may tubig. Ay nilagay ko lang dito yung ating kamote at itong pritong tilapia. Dahil papakuluan ko lang ito, kabamba, ng 5 minuto. Masarap din yung ganitong proseso, yung sinasabay nating pinapakuluan yung isda. Tapno naramraman daydiay digona, kabamba. After ko ito mapakuluan ay nilagyan ko na ito ng bagoong isda. Yan ang isa sa magpapasarap dito sa ating dinengdeng. Muli ko lang ulit ito tinakpan at pinakuluan lang ito ng 2 minuto. Then after nito ay akin lamang hanguin yung ating nilagay na pritong isda. Dahil ilalagay na natin dito yung mga gulay. Ang una kong nilagay dito ay itong sitaw. Tsaka ko naman sinunod dito yung ating talong. Kinuha ko lang pala itong apat na talong dun sa aking tanim dito sa likod ng aming bahay. Manamis-namis ang sabaw ng ating dinengdeng pag fresh ang mga gulay na ating lulutuin. Takpan at hayaan lang natin itong kumulo. Pagkakulo naman nito ay nilagay ko na dito yung bunga ng bagbagkong. Kahit anong luto ng dinengdeng ay pwedeng-pwede nating ilahok itong bunga ng bagbagkong. Naimas met kano datoy nga ituno, kabamba, wenno saan ilambong, isawsaw iti buggoong nga adda kamatis na. Ngem siak, kabamba, ket hangko pay na-try daydiay. For sure, naimas met no maituno atoy, kabamba. Nilagay ko na pala dito yung ating sigarilyas. Ngayon ay ito namang okra yung aking nilagay. Yan at ipapaibabaw natin yung ating hinango kanina na pritong tilapia. Sa nagtatanong pala kung anong lasa nitong bunga ng bagbagkong. Kung natikman nyo na po yung bulaklak ng bagbagkong, ay parehas lang po sila ng lasa. Nilagay ko na pala dito yung ating bulaklak ng kalabasa. Naglagay din pala ako dito ng kunting seasoning granules pampalasa. Ay na ket itsura pay lang datoy lutlutok nga dinengdeng. Makapabisinen ti itsura na, kabamba. Kaya ano pang hinihintay mo, kabamba? Magsandok ka na ng kanin at sabay-sabay na tayong kakain. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Paki-follow mo na rin ang Bamba's Kitchen pag di ka pa nakapag-follow. Thank you for watching, kabamba. Hanggang sa muli!